Hi, mga kamamshi. After ko nga mag-massage, eh, nagpasundo ako kay Daddy Loves.
Sabi ko, eh, bumili muna kami ng burger.
Nagmamasahe pa lang ako, eh, burger na ang nasa isip ko. Hindi ko ba alam? Lagi na lang akong gutom.
Kahit laging sinasabi ng utak ko na mag-diet na ako,
wala pa rin talaga. Eh, sino ba namang hindi masasarapan dito sa burger na to?
Dito lang yan sa amin, sa may harap ng 7-Eleven.
Ang laki-laki ng patty, tapos with cheese. Nilagyan pa ng lettuce, kamatis, sibuyas. Meron pa palang tatlong pipino, bilang na bilang. Tapos meron pa nga yung french fries eh, hindi ko na na-video. 65 pesos lang, saan ka pa? Yung mga hindi pa nakakaalam, dito lang yan sa may Vivix, sa may harap ng 7-Eleven. Yung Daddy Loves ko nga na dati, eh, puro hotdog lang ang gusto, eh, favorite niya na rin ito.
Nakakabusog naman talaga. Parang hindi na nga kami magdi-dinner nito.
Char, ako pa ba?
<laughs> Alam nyo, napansin ko lang kay Ating. Pak na pak yung paggawa niya ng burger. Hindi ko alam kung binivideohan ko kasi siya, kaya ganun.
Pero anyway, naku, masarap naman talaga. Isang nani na naman na patabain na masayang masaya. Alam nyo, diet talaga ako eh. Pag uwi namin ng bahay, meron pang paganito si Bon. Hindi ko na alam kung saan ko isisingit ang salitang pagda-diet. Kaya kumuha na lang ako ng konti.
Pero parang kulang sa akin ito.
Madagdagan na nga laang. Bukas na lang talaga ako magda-diet. Ang ending eh, nakatatlong ganyan pa ako. Tantanan niyo ako. Hanggang sa muli.